Nice to be back mga kadaddy, ang inyong lingkod, DADDYJIM TV, muling magbabalik sa inyo. Ayan, mangungumusta lang po tayo sa inyo. Ayan, kumusta na kayo mga kadaddy? Pasensya na kayo at ngayon lang tayo nakapag-vlog ng kaunti. So, ginawa ko tong video na to para kayo ay kumustahin kung saan man kayo naroon, naway ligtas kayong lahat. At naway hindi nyo pa rin ako nakakalimutan sa aking pagiging isang YouTuber. So pagpasensya nyo na kung hindi na ako madalas nakakapag bibigay ng upload para sa inyo at hindi na kayo madalas nakakapanood sa aking mga upload kasi nga na-busy na at isa pa, hindi ako masyado nakapag-focus sa aking YouTube channel dahil sa ibang pinagkakaabalahan. Pero huwag kayong mag-alala mga kadaddy, makakabawi rin ako at magbibigay aliw ulit ako muli sa larangan ng pag-YouTube, lalong-lalo na po sa inyong lahat, sa palaging nakasuporta pa rin, nandiyan pa rin sa aking channel kahit na hindi ako masyadong nakakapag-upload, nandiyan pa rin kayo, nandiyan pa rin kayo nakasuporta sa aking channel. So maraming maraming salamat sa inyong tiwala at suporta sa aking channel. So ayan, mabuhay kayong lahat, naway ligtas kayong lahat at kumusta po ang inyong mga kalagayan at naway patuloy pa rin kayong tumatangkilik sa larangan ng mga YouTuber. So lalong-lalo na sa aking channel. So huwag po tayong bibitaw. Darating ang panahon, darating ang araw, makakabawi rin ako sa inyong lahat at makapagbigay ulit ako ng mga video inyong papanood. At sisiguraduhin kong sa susunod na aking mga upload ay inyong magugustuhan para sa inyong lahat. So maraming maraming salamat, hanggang sa muli. Ang inyong lingkod, DADDYJIM TV. Bye-bye.